Magsasagawa ng malawakang kilos protesta ang iba't ibang militanteng grupo sa mismong araw ng State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Nasa telepono si Grace Casin para sa detalye ng ulat. Yes, Grace!
Lakay, pangungunahan ng Grupong Bayan ang kilos protesta na isasagawa sa mismong araw ng SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Renato Reyes ng Grupong Bayan, paniningil umano ang gagawing tema ng kanilang pagkilos sa dami umano ng ipinangako ng Pangulo na pagbabago sa kanyang unang SONA noong 2016 na hindi niya nagawa. Kabilang umano dito ay ang isyu ng kontraktualisasyon, dagdag sahod, reforma sa lupa at economic policies. Samantala, hiling din ang mga rallyista sa mga otoridad na payagan silang magsagawa ng protesta malapit sa Batasan Complex. Ayon naman kay QCPD Director Guillermo Eleazar na tatayong ground commander sa Quezon City sa araw ng SONA, papayagan pa rin nila ang mga ito na magtipon-tipon 200 metro ang layo sa Batasan Complex gaya ng pwesto nila noong isang taon. Ito na ang pinakamalapit na pwestong ibinigay sa mga rallyista mula pa ng mga nagdaang SONA. Panawagan ni Eleazar sa mga ito na makipag-coordinate sa kanila upang hindi na magkaroon pa ng gulo. 6,000 pulis ang ipakakalat sa buong Quezon City sa mismong araw ng SONA. Narito ang ilan sa mga naging pahayag ni Bayan Secretary General Renato Reyes at QCPD Director Guillermo Eleazar.
Ang message po natin, isang taon na po si Pangulong Duterte at hanggang ngayon hindi pa rin ho talaga ramdam yung ipinangakong pagbabago at naiinip na, naniningil na yung mga tao doon sa mga pangakong napako.
Hindi namin isasara yung Commonwealth, just like doon sa traditional na ginagawa natin. So our template initially will be just like what we have done last year, but some modification depending on the result of the consultation and based on their assessment to be given to us by concerned agencies.
Lakay, sa Biyernes ng umaga magkakaroon ng pagpupulong ang mga pulis at ang mga rallyista hinggil sa panuntunan na kanilang ipatutupad sa mismong araw ng SONA. Lakay?